Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Ikaw ba ay isang Novo Ecijano? Tapos naghahanap ka ng isang ahensya na siya mong makakatuwang patungo sa katuparan ng iyong pangarap na makarating sa ibang bansa. Good news, kababayan! Dahil dito sa lungsod ng Cabanatuan ay meron kang pwedeng puntahan upang ang iyong pangarap ay iyo na ang masimulan. Nandito nga kami ngayon sa pinakamalaking mall sa Nueva Ecija. Yan nga ay walang iba kundi ang SM City Cabanatuan. At dahil katulad din namin kayo na nangangarap makarating sa ibang bansa, ay minabuti na naming sumadya dito upang magtanong-tanong. Wala namang mawawala dahil dito ay free consultation at free assessment. Tara na, laban na! At ating kilalanin ang Visa Center. Grabe, pagpasok pa lang namin ay talaga nga namang naramdaman namin na kami ay welcome sa kanilang opisina. At aming ngang napag-alaman na sila ay meron ng 10 opisina sa loob at labas ng ating bansa. At sila ay 7 taon nang namamayagpag sa ganitong industriya. At eto pa nga ang isang nakakamangha. Ang kanilang CEO ay 2 dekada nang nagbibigay serbisyo sa maraming Pilipino. At hindi sila titigil dahil layunin nila na makatulong sa ating mga kababayan at makapagbigay kontribusyon na maiangat ang antas ng pamumuhay ng maraming Pilipino. Sa kasalukuyan, narito ang kanilang mga serbisyo. Kaya nga kung ikaw mismo ay naghahangad na magkaroon ng ganyang oportunidad o kung may kakilala ka, pwede mong irekomenda ang Visa Center. Nandyan sila para handugan kayo ng migration counseling. Nandyan din sila para sa career counseling or academic program selection. At syempre, nandyan din sila para sa iyong visa. Sa kasalukuyan ay katuwang na sila ng mga taong nais marating ang bansang Canada, ang Australia, ang New Zealand, ang Ireland, Spain at marami pang iba. Batay nga sa consultant na aming nakadaupang palad na si Ma'am Emily, sila ay 100% transparent sa proseso at estado ng inyong aplikasyon. Sa katunayan, kamakailan lang ay meron silang natanggap na parangal. Sila lang naman ang tinaguriang Asia's Most Reliable Visa Center sa Abu Dhabi. At eto pa, sila din ay kinilalang Best Pioneering Visa Processing Services Provider. O diba, saan ka pa? At eto nga ang isang malupit na trivia. Alam nyo ba na ang CEO na si Mr. Lorenzo Dizon ay isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Cabiao, na siya ring isang malaking dahilan upang ang Visa Center ay piliin nating makatuwang sa pagkamit ng ating pangarap na makapangibang bansa. Narito nga pala ang listahan ng kanilang mga branch. Bukod sa SM City Cabanatuan, sila rin ay inyong makakatuwang sa lungsod ng Gapan. Sila din ay matatagpuan sa iba't ibang lalawigan tulad ng Davao, Isabela, Pampanga, Bulacan, Batangas at Ortigas sa Metro Manila. Siyempre, hindi rin mawawala ang kanilang branch sa Abu Dhabi at sa Dubai. Magandang bagay na merong Visa Center dito sa ating lalawigan. Kaya naman sa ating mga kababayan na kasalukuyan ay ini-enjoy ang kanilang mga narating sa buhay na kanilang nakamit sa pamamagitan ng Visa Center, kayo po ay magsisilbing inspirasyon sa amin. Kaya ikaw na nanunood Ng video ito. Tara na at mag-apply! Ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng mga sisiw na si Fredo at si Spencer, kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!